Ay kaya lang, baka ano yung problema ko.
So, ito may parang number 8. Ano, sinadya talaga siyang gawin. Tapos, yan o. Kita niyo yung bilog. Ngayon, meron din dun. Ayun, halata naman ninyo. Meron din dun. Ayun. May mga sign dito na ano, ibig sabihin ay hinahanap ay paliguan. <clears throat> Yung isa, ayan. Lapitan ko muna. Ayan o. Parang may, ayan. Ganyan. Tapos dito, yung ditong, ano ito? May bato. May guhit sa gitna. Tapos ito dito. Ayan, kita nyo, mayroong may dot sa gitna. Yan. Ayan, may guhit sa gitna. Tapos dito, ayan, may baak na bato. May baak, oh. Ayan. Dito naman, ayan. Grabe, ang ganda ng pagkadali nito. Ayan, oh. Yan. Dito naman, may mga bilog din dyan. May mga sinauna ditong mga marker na tabunan na. Kasi may bilog din dito, ayan, oh. Ayan. Bilog. Tapos dito, ayan, may paliguan. Oo, may paliguan dito. Equals, may malaking baliti. Yan. Sa malaking baliti na yan, nakapalibot na bato. So, ibig sabihin, nasa ilalim ng baliti ang treasure nito. Kasi wala na siya ibang pupuntahan. Kung wala sa ilalim ng bato, nandito sa baliti. Yan o. Ito yung tinutukoy na paliguan. Ito. Ngayon, sa paliguan, dito, eh katabi ng baliti, ay alam na. Dito sa baliti talaga. Ayan o. Yung malaking baliti. Laki talaga niya. Oh. Sinauna. So, andito yung mga sign. Nandyan, dito banda. Ayan yung mga sign. Ayan. Yan lang yung pinakang ano niya. Baliti sa harapan ng sign. Alam na, sa baliti na. Lalim ng baliti.
Magandang umaga sa ating ka-TH. So dito na naman tayo sa bundok. So mayroon tayong in-explore na area. So mayroon na pagsabi sa atin na mayroon daw sign sila nakita dito. O nga, positive naman. So i-check natin. So bago sa lahat, yung sinisend natin na video sa isa natin yung customer. So bihira lang sa ganyang mga sign sir na nahanap mo. Totoo yung pagdikod mo, yung paghanap mo ng sign. So di siguro dinitik na ni sir. So dyan talaga sa under baliti na yan. So sa mga ganyang sign malapit sa waterfalls, alam natin yan, tunnel yan. So sa mga ganyang sign sir, so swerte mo, napakakita ng ganyan. So sa mga ganyang hukayin kasi, malaking gastos yan. Kung kaya nyo, dahan-dahanin lang, at least positive, di ba? So yan, pinakamaganda sa lahat. Maraming hindi pa disturbing yung area.
At nakikita mo talaga, masusundan mo pa yung mga sign. So yan ang pinakamaganda. Kasi bihira na ngayon na makahanap ng mga sign na ganyan. Kasi yung iba binabasag. Kaya napag-isip-isip ko minsan na yung mga baguhan, ay kung hindi nyo kaya, tigil na lang kayo kasi napakahirap talaga. Minsan binabasag yung mga sign at di na natin matuntun kung sa area niyan mayroon bang nakabaon kasi wala naman tayong sign na palatandaan kasi minsan hinahanap natin yung mga sign. Yung sign na yan, dyan tayo mag-umpisa ng detect. Kasi pag walang sign, nakakapagod maghanap ng mga area at mayroon pang area pupuntahan sa natin o wala na tayo nakikita ang sign. Hanggang detect ng detect na detect na tayo dyan. So nahihirapan tayo. So mas maganda, mayroong sign, doon ka mag-detect. Pero maganda para matensya mo yung lugar na kung saan na ano kalayo yung pagdetectan natin. So swerte na yan, sir. Yung isang customer natin yan na nag-send natin ng video. So di ko babanggitin kung anong lugar yan. So napakaswerte. Siguro wala pang napasukan ng mga bagong treasure hunter dyan. So shout out pala sa ating from Bohol. So di ko na ipakita yung video. So tulad ng sinasabi ko, hindi na ako nagpo-post ng mga nakakuha. Basta taga Cebu o taga Bohol. Banggitin ko na lang, taga Bohol yung nakakuha. So congrats po from Bohol. So hindi naman gaano malaki pero at least na mayroon. So congrats from Bohol, no. So dito tayo sa area. So pakita natin, mayroon tayong pinuntahan. So mayroong nagsabi sa atin na mayroon ng sign pero hindi sila naniwala. Mas maganda to, mas maganda kasi hindi sila naniwala ng treasure, di ba? Hindi sila naniwala ng treasure. Mas maganda to. At least na sulong-solo natin yung area. Pero hindi tayo umuhukay ng malalim. Yung mga mababaw lang. Kasi pag mamaya, pag mahahabulan tayo dyan, alam kalalabasan natin yan, pwede tayong kasuhan ng trespassing. Sa site, so alam yung puno ng niyog na tinatawag nilang ito, bihira lang to pasukan. Kasi masukal to. Masukal na rito, bihira lang na mayroong taong pumapasok dito. So ito masukal na area ay mayroong nagsapagsabi sa atin na mayroon daw nakaguhit na sign dito. Alam yung lubi na tinatawag nilang pilipog. Sa Bisaya, pilipog. Hindi yung lubi yung sinasabi lang dwarf. Mayroon pang yung pinakakaraan ba sa Bisaya ba? Pinakakaraan ni tawag nilang pilipog. Yan karamihan makikita mo yan sa mga buntod. So sa mga buntod minsan binaon yung mga Hapon, minsan mayroong mga bakal. Napaka-positive pa ganyang puno ng niyog ang mahanap mo kasi yung mga ganyang sign kasi na puno ng niyog na mayroong tulad nito, papakita natin. Yung mga Maliliit lang ng bunga tapos orange yung kulay niya. Yan, mga ganyan, no. Yan tinatawag nilang pilipog na lubi. Yan. Hindi na siya namumunga sa katatandaan. So kaya yan na lang nag-isa nagtumatayo. Ito, mayroong isa dito, dalawa. Ayan sa likod. Mayroong tumayo sa katatandaan yan. So matagal na rin sabi ng nagsapagsabi sa atin, mayroon daw hapon dito bumalik at hinahanap yung isang puno ng niyog na mayroon daw sadya nila sa puno ng niyog. Pero hindi pinagsabi ng yung nakakita. So kahit na yung may-ari, hindi alam nito. So sabi niya, mayroon daw niyog dyan, naka letter Y. So ito siya. So wala naman tubig dito. Ayan. Yan. Pinutol na yung isa. At saka ito yung isa. Ayan yung isa. At saka yung isa, yan. Yan, pinutol rin yan. So naka letter Y siya. Yan. At saka yan. Ito. Ito, bihira lang ito pasukan. Tingnan mo yung sobrang tanda ng Madre Cacao. Napakalaki. Sa personal to, napakalaki. Kahit isang tao yan, di mo kaya yakapin yan. Napakalaki. So, bihira lang to kasi masukal to. So, mayroong nakaguhit dito. Ayan. Ito. Ito yung nakaguhit. Star. Yan. At saka ito. So, inikot natin. Puno na to. Ito, tingnan natin makikita dito. Wala na. So, wala na nakikita dyan. So, ito lang. So, baka ito yung hinahanap ng hapon. So, i-detect natin ito ng ating dalang homemade locator. Itong dinadala ko. Kasi itong homemade locator na to, kaya mo lang tanggalin itong handle niya, ilagay mo lang sa bulsa para ka nang walang dinadala. So, ito lang lagi kong kasama pag pumunta ako sa bundok. So, try natin. So, dapat nakaharap tayo sa south muna. Harap tayo sa south at nakatalikod tayo sa north. So, yan. Humahatak siya. So, nakaturo siya dyan. So, harap naman tayo sa north. So, iikot siya. Pabalik siya sa puno. So, doon siya nakaturo. So, dapyasan natin. So, nakabalik talaga siya dyan. So, ibig sabihin, mayroong nakahatak dyan. Yan o. So, ikutin muna natin.
So, bumabalik talaga siya. So, ibig sabihin, mayroon talaga nakabaon dito. Ito bundok to. Bundok to, pababa na dyan. At ito pababa na rin dyan. So, mayroong nakahatak dito. So, harap na naman tayo sa west. So, yan. Bumabalik siya. At ibig sabihin, dito talaga siya nakaturo sa puno na to. So, ito po yung nag-letter Y. So, iikutan natin. Ayan. Bumabalik talaga siya. So, ibig sabihin, mayroon talagang laman dito. So, yan. Puntahan natin. Ayan, umikot na siya. So, ibig sabihin, mayroon talagang nakabaon dito. Pero malalim to. Yan. Ibig sabihin, malalim to. So, ito po yung sign niya. So, star. Ibig sabihin nito, mayroong isang deposito na nakabaon dito sa ilalim. Kaya pala, sirang-sira tong puno na to. So, yan ang isa. Isang puno. Tatlo lang to. Isa. At yung isa. So, naka-letter Y siya dito sa gitna. So, di ko sasabihin anong lugar to. So di ko to babanggitin anong lugar. So, sa mga ganitong sign kasi, sa mga ganitong sign na makikita natin, ito star, ibig sabihin mayroong isang deposito na nakabaon dito sa ilalim ng bundok na to. Kasi parang naka-letter U to eh, nakaganyan. So, ibig sabihin, dito basta-basta kukunin, malaliman to. So, hinahabol natin yung mga mababaw lang. Dapat mautak tayo, hindi yung magastos. So, malalim, kung siguro mayroon tayong pinakamalaking budget na mga waste natin, pwede natin dito hukayin. Pero sa mga ganitong paraan, yung mga tao dito hindi naniniwala ng treasure. Mayroon nakaalam dito, yung mga GM lang. So mga GM dito, napakaswerte kasi sila po una nakakuha. So walang kaalam-alam ang mga tao dito. So sa mga ganitong sign, dito basta-basta makukuha ng isa, dalawang araw lang. Sa mga ganitong sign. At mahirap pasukan to ng mga backhoe. So hirap makadaan ng mga backhoe dito kasi napakamasukal. Marami pang dadaanan dyan, mga bundok, kung gusto mong hukayin. Pero sa ganitong sign, hayaan na lang natin. So kung mayroong gusto maghukay dyan, yung talagang desidido, yung makakita nito, siya na ang maghukay, siya na ang bahala dyan. So kung alam mo tong area na to, kung mayroon ka nanood sa video na to, basta naka-letter Y, walang sapa, walang dating daan, ito'y bundok lang. So ganitong sign, Mayroong guhit sa baba, mayroong star sa taas, ibig sabihin mayroong deposito dyan sa ilalim. Sa ilalim nito. Pero hindi ito mababaw, hindi ito mga giveaways. So tulad ng mga sinasabi ng ating mga ka-TH, hindi basta-basta tayo maghukay. Kahit 100% pa yan na mayroong laman. Sabihin kahit mayroong laman ba dyan, 100%, di tayo basta-basta maghukay. Kasi alam natin alam yung mga gastos. So tulad ng ating pinost kanina na video ng ating mga ka-TH, yung ka-TH natin napakaganda. Siguro hindi pa yan napasukan <clears throat> ng mga treasure hunter. Kaya napakaganda talaga yung mga pasok ng mga treasure hunter, hindi magbasag ng mga sign. Kasi napaka-importante yung sign. Halimbawa sa ganyan, <clears throat> dinitik natin sa taas yan. So kung walang sign na yan, si dinitik natin, hindi natin alam yung anong nakabaon dyan, anong lalim. Kung kasi pag sinasabi natin mayroon nakabaon dyan tapos wala tayo nakikita na sign, napahirapan tayo. Kahit mayroong mga 3D, hihirapan nga sila. Mas maganda talaga may patunay mayroong mga sign. Kasi napaka-importante yung sign sa site. Yung sign na yan, kasi yung sign ang napagtuturo ang tamang pagkabaon. So ang second option natin yung gadget. Yung gadget kasi yan nagsisintro kung saan mayroong deposito sa ilalim. Kasi pag wala kang gadget, kung sign lang ang basehan natin, mas maganda talaga kung mayroon kang isang opsyon. Kung sign lang kasi pagbasihan natin, mahihirapan tayo. Kasi yung ang mga Hapon kasi, minsan logic. Logic yung mga Hapon, minsan di yan tinuturo nila dyan talaga nakabaon. Kahit mayroon silang nilagay na arrow, pero yung arrow na yan is decoy. So, mas maganda mayroon kang gamit. Napaka-importante, tingnan yung mga customer natin. So, hindi ako nagmamalayabang, hindi rin ako pinagmalaki. Talagang hanga lang talaga ako sa ating mga ka-TH na nakakuha. So, kahit mayroon ka lang homemade locator lang, napaka-importante. Hindi ko naman sinasabi na bumili kayo sa akin. Kahit mayroon ka lang ganito, homemade locator, ito tested na po talaga. So, marami pong customer natin na nakakuha ng ganito. So, yung iba, di lang sinasabi. So, mayroon nakakakuha. So, sa ating mga ka-TH dyan na nahirapan, lalo na sa mga baguhan, so marami nagsasabi sa atin na, "Sir, bakit ka hindi naghukay? Bakit ka hindi ka nagpupunta na bundok?" Sabi ko sa inyo, kung mayroon kang pera, bakit kailangan pumapunta sa bundok? Mayroon akong tauhan. Mayroon akong tao, lagi ko yan <laughs> sinasabi, mayroon akong tauhan sa bundok na sila rin naghukay, sila naghahanap yung sign, at minsan pinupuntahan ko yung area. So ikaw, kung wala ka namang tauhan, wala kang sinusuporta na tao, mahirapan ka talaga kasi ikaw yung pumupunta sa bundok. So tulad nito, so hinahanap, punta sa ako sa area, tinicheck ko yung area kung giveaways yung nakabaon. Napaka-importante talaga yung sign na yan kasi ang sign, dyan natin malalaman kung yung nakabaon dyan is giveaways o hindi.
So, sa ating mga ka-TS na nanonood na ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-subscribe para lagi kayong updated sa ating mga video. So pasensya na po talaga. Matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi mayroon akong inaasikaso talaga. Hindi naman sa lahat ng araw is nagalagi ako nagbo-vlog. Pero lagyan yung tandaan, maraming nagbago talaga sa treasure. Hindi lang ako, hindi lang yung iba, marami talaga. Mayroong iba dyan na hindi lang pinaalam kasi gusto nila masulo yung area at hindi nila sinasabi para yung iba maging blind sa isipan nila na wala talagang treasure. Pero ang totoo, mayroon talaga. Maraming nakakuha kahit dito sa area na pinupuntahan ko at ang mga kilala ko, mayroon talaga nakakuha pero hindi sila sinasabi. Bakit? Mas maganda daw yung kunti lang. Sabi nila, mas maganda yung kunti lang, kunti lang nakaalam kasi pag kunti lang nakaalam, hindi ka pagdudahan. Napaka-importante yan kasi yung pag halimbawa yung area is known na, maraming nakakaalam. Mayroon talagang sa Bisaya pa, mayroon naghupo-hupo dyan. Naghuhukay ka, nagbungkal ka, mayroon nakatingin sa'yo. Mas maganda dito, walang minsan, bihira lang yung mga niniwalang iba. Mayroon nakaalam pero bihira lang talaga. So yun to mas maganda. Talagang masulo flight mo pa. So sa ating mga ka-TH, no, lalo na sa mga baguhan, kung gusto mo ang bagong buhay mo, akyat ka lang sa bundok, try mo lang. Baka yung araw na yan, yan pala ang para sa'yo. So hindi naniwala, kumuha ka ng biodata, mag-apply ka doon, magtrabaho ka. Tingnan natin kung hanggang kailan magtitiis sa hirap. Alam mo kahirapan ng buhay, galing ako dyan. Mag-apply, magtrabaho, kulang pa nga yung sahod. Dito lang talaga nabago yung buhay ko. Bakit? Hindi ibig sabihin na seryosohin mo. Paminsan-minsan lang. Paminsan lalo pagbaguhan ka. Pero hindi ibig sabihin makukuha mo yan sa hulaan. Maraming katiis natin na gusto hula-hulaan lang. Alam mo, napakahirap yung hula-hulaan. Parang naghuhula tayo. Parang nagtumatapatad tayo dyan sa luto. Diba? Yung tong pag-aakyat mo ng bundok, baka mamaya, yung mahanap mo is yung giveaways. O anong masasabi mo sa akin? Baka sabihin mo, sir, totoo pala yung sinasabi ko. Ito nakuha ko na. Tingnan mo yung taga Bohol, di ba? Yung taga Bohol na yan, dati mareklamo yan. Oh, totoo, wag ka lang magalit, sir, no? Kung nanood ka sa ating video. Alam ko manood ka. Ito si sir, yung taga Bohol, nung nakakuha. Mareklamo to. So sinasabihan ko siya, baguhin mo yung ugali mo. Huwag ka masyadong mainip. Huwag ka masyadong, pag nakahukay, wala, gusto makakuha agad. Sabihin ko, baguhin mo. Magdasal ka lagi. Dapat mahaba yung pasensya mo. Ito, higit taon siguro, higit taon, mga taon na tata. Higit taon. Ito, nabagong chat na siya sa atin. So, congrats pala sa Bohol, no? So, kahit maliit-liit lang yan, sir, at least mayroong nakuha kaysa wala.
So yan ang pinaka-importante sa lahat sa ating mga ka-TH. So ikaw, kung gusto mong bagong buhay mo, nasa iyo yan. Hawak mo yung pangarap mo. Baka mamaya, dyan ka pa mag-treasure pag ang buong mundo alam na. Halos mga tao alam na. So yan mga payo ko sa inyo, no? Gusto mo ang bagong buhay, akyat ka lang sa bundok. Mas maganda mayroon kang gamit. Hindi ko ibig sabihin na dito bumibili ka ng gamit. Marami nagbibinta dyan. Pero payo ko lang sa'yo, hanapin mo rin yung gamit na nakakuha na. Kasi pag sinasabing bumili ka ng gamit, tapos hindi pa nakakuha, at kahit yung may-ari dyan, hindi pa nakakuha, mahirapan ka kung dumitik ba siya o hindi. So yun lang, atiis, maraming salamat at God bless po sa inyo. Kaya sinasabi ko sa inyo, marami nagbagong buhay dito. Hindi lang pinaalam ng iba. Kaya mayroong <laughs> nagagalit sa akin at mayroon talagang insecure dahil alam na nila na talaga binubulgar ko. Gusto kasi sila suluhin mo yung iba dyan na gustong suluhin lang. So ito, sinasabi ko sa inyo, kung gusto ko may pangarap ka sa buhay, gusto mo iangat yung pamilya mo sa kahirapan ngayon, subukan mo. Baka mamaya sasabihin mo sa akin, balang araw, "Sir, kung di ako nakinig sa'yo, di sana ang nagbagong buhay ko." God bless po sa'yo. Ingat.